Magkano nga ba ang kinikita ng isang factory worker ngayong two thousand twenty-four dito sa Taiwan? Hi guys! Welcome back to my vlog. So this is me again, CrazyPanda. Kung bago ka pa lang sa channel ko, baka pwedeng i-consider mo na i-subscribe and i-like ang ating video at ang ating channel. Marami pong salamat. So for today's video guys, ang pag-uusapan natin magkano ba ang basic salary dito sa Taiwan and magkano yung kinikita ng isang factory worker. Ano yung mga binabawas sa sahod at ano yung mga pwedeng idagdag. Bali sa lahat ng hindi nakakakilala sa akin, uh, ako po si CrazyPanda and six years na ako dito sa Taiwan. Uh, nung dumating ako dito is two thousand eighteen and magkano lang yung salary nung pagdating ko dito, twenty-two thousand lang. And ngayon guys, ang basic salary ng Taiwan is twenty-seven thousand four hundred seventy N T D. So magkano yan sa peso? So ngayon guys, kung i-convert natin siya sa Pilipinas is malaki-laki. So i-convert natin siya. So eto guys yung total niya. So ayan guys, itinimes ko yung twenty-seven thousand four hundred seventy sa one point seven six. Kasi yung one point seven six is yung palitan yun ngayon dito sa Taiwan. Ngayon guys, uh, pwedeng lumaki to, depende po sa palitan at pwedeng bumaba yan sa palitan. Yung basic salary po ha, yung basic salary. Ngayon guys, ang itatanong nyo sa akin is, makukuha nyo ba to ng buo sa sahod ninyo every month? Since ang basic salary natin ay yan nga, wala bang babawasin dyan or wala bang idadagdag? Yan yung mga bagay na dapat ninyong alamin. Kasi yung basic salary naman, commonly alam na ng lahat yan kapag nag-a-apply ka, uh, makikita nyo naman sa mga agencies at kapag may mga nakita kayo na factory hiring or job hiring, tapos ini-indicate naman nila kung magkano talaga yung basic salary. And also, pwede nyo naman silang ma-search through Google or, you know, maraming source na pwede kayong ma mapagkunan, malaman nyo kung magkano yung basic salary. Ang question dito is, magkano lahat-lahat yung pwedeng kitain ng isang factory worker? Kasi guys, um, pwede yung lumaki at pwedeng mas mababa dyan yung kitain natin. Ngayon, ano ba yung possible na deduction? Kasi nung dumating ako guys dito is two thousand eighteen, marami pa ng deduction. Like for example, is yung broker's fee. Before may broker's fee kami, may medical fee, and then maram dorm fee, ganyan. Yun lang yung example na ibibigay ko sa iyo kasi yun naman talaga yung binabawas sa amin dati. Ngayon guys, uh, nagkakaroon ng pagbabago. Siyempre, habang tumatagal, nagkakaroon naman pa nga pagbabago. Feelings nga ng jowa mo, nagbabago yung pa kaya, di ba? So, joke lang.
Huh?
Ngayon, guys, ang binabayaran na lang namin, ang kinakaltas sa amin sa sahod namin ngayon is yung dorm fee. Wala na kaming binabayaran na broker's fee at wala na rin kaming binabayaran na medical at anything. Just broker's fee na lang, ay um, dorm fee na lang talaga. Ngayon, magkano ba yung dorm fee? Guys, yung dorm fee dito is hindi pare-parehas. Depende po yan sa company ninyo, sa mga agency ninyo. Sa amin kasi, ang dorm, dorm fee po namin is two thousand N T D. So, yung twenty-seven thousand four hundred seventy, i-minus mo yung two thousand N T D is magiging twenty-five thousand four hundred seventy na lang. So, ibig sabihin na bawasan po. Ngayon guys, malaki na ba o maliit? So, ibig sabihin, hindi mo nakuha yung basic salary. Mas mababa din yung nakuha mo. Okay? Ngayon, mag-proceed naman tayo dun sa addition na sinasabi na pwedeng tumaas yung sasahudin mo higit pa sa basic salary. Paano nangyayari yun? Ngayon, nangyayari po yun is for example, malakas magpa-O T yung kumpanya nyo. May mga bonuses din ang mga company dito at may mga tinatawag o kung tinatawag natin na benefit ng company. Ngayon guys, meron silang binibigay dito ng mga bonuses, mga machine allowance, yan. And then yung mga night differential and of course yung overtime. Ngayon guys, lalaki higit pa sa basic salary yung makukuha mo every month kung talagang malakas yung kumpanya ninyo. Kung yung kumpanya mo is malakas magpa-O T. Ngayon, syempre, common sense na lang kung hindi naman malakas magpa-O T yung kumpanya nyo, maliit lang din talaga sasahudin ninyo, di ba? So ngayon, example, magkano ba yung pwedeng sahudin ng isang, uh, O T O T? Sabihin na natin na malakas magpa-O T yung kumpanya nyo. Diyan guys, pwede kayong sumahod ng, sabihin na natin na twenty-eight thousand, thirty thousand, thirty-two thousand. Kasi ako minsan sumasahod ako ng thirty-two thousand. Pero may mga ibang kumpanya na mas malaki pa yung sinasahod doon. Like for example, thirty-six thousand N T D, tapos thirty-eight thousand N T D. Ngayon, pwede pa yung umabot ng forty thousand N T D. Imagine, i-compute ninyo guys yung, yung forty thousand N T D to peso. Malaki-laki talaga yung guys. Ngayon, yun yung sinasabi na worth it talaga na ah, ang laki, ang sarap sumahod kapag ganon. Pero syempre guys, ina-expect ninyo na malaki yung sasahodin ninyo, malaki din yung pagod ninyo niyan. So, yung mga ganong klase guys is yun yung kakonti na yung pahinga. Minsan sa isang buwan, isang araw lang yung pahinga mo, yun talaga yung paspasan yung ganong trabaho. Pero meron naman na in the middle lang yung sinasahod na hindi mababa, hindi mataas kasi may mga O T pero hindi ganong karamihan. Okay? So, nagigets nyo na ako. So, ang taas at ang laki ng sinasahod po dito sa Taiwan is nakadepende dun sa kumpanya na mapapasukan ninyo.
Excuse me, kasi dun sa mga benefit na ibibigay nila sa inyo, yung mga benefits, tapos um, yung mga night differential, ganon. Ngayon, kung mababa talaga yung sinasahudan ninyo, aba, malaki talagang effect yung mga overtime kasi kung walang overtime, yung department na pupuntahan ninyo is, syempre maliit talaga sasahudin nyo kasi may mga deduction pa, di ba? Unlike kung marami kayong O T, kahit pa may deduction yan, makukuha nyo yung basic salary and mas mataas pa dun. Okay? Ngayon guys, um, tatanungin ninyo sa akin kung worth it ba yung pagtatrabaho dito sa Taiwan at ganong salary, uh, ganong salary ang nakukuha ninyo. Aba ay para sa akin po, wala na sa akin ang sagot niyan. Uh, personally, I can tell na yes for me kasi hindi naman ako nagsusustento ng uh, malaking pamilya. I mean, wala akong responsibility and um, hindi rin naman ako yung tipo na kapag sumahod, bili niyan, bili nun, bili nun, bili, ganon. So, ang point ko is, kung tatanungin ninyo ako kung worth it is nakadepende po yun sa tao. Depende sa'yo yung kung paano yung perspective mo dun sa sahod. Kung yung forty-eight thousand ba is kinikita mo na yun sa Pilipinas ay diyan ka na sa Pinas, huwag ka na mag-abroad. Kasi kung kumikita ka naman. Ngayon, kung hirap na hirap ka namang kitain yung thirty thousand pataas sa peso is, masasabi mo talagang worth it, guys. Um, ano pa ba? Um, eto pa, yung cost of living ba dito? Pwedeng magtanong sa inyo dyan yung iba. Okay, malaki nga yung sinasahod ninyo, thirty thousand N T D nga. Paano naman yung cost of living? Okay? Magandang tanong. Ngayon guys, may mga kumpanya na libre yung food, nililibre nila yung food at may mga kumpanya rin naman na hindi. Okay? Gaya na sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng isinashare ko po is base lang sa experience ko at kung sa kung papaano ko nalalaman yung mga bagay-bagay. Okay? So, hindi ako, hindi ko alam lahat-lahat. So, pero ito talaga yung possible or yung mga sitwasyon dito. Yung mga cost of living dito guys, hindi rin naman ganun kataas. Huwag mo lang i-convert kasi talagang kapag i-convert mo, pag nag-convert ka, eh talagang maya-maya may stress ka. <laughs> So yun guys, di ba nakita nyo naman malaki yung diferensya nung kinikita dyan sa Pilipinas sa sinasahod nyo dito. And nasa inyo talaga yan guys. Kung interesado kang mag-Taiwan, go ka na. Ano pang inaantay mo? I-try mo lang, malay mo magustuhan mo. Ano pang inaantay mo dyan? Kung makarating ka man dito sa Taiwan guys, go mo na yan and good luck sa'yo. Sana ikaw na yung next na mag-share kung magkano yung Kinikita ng isang O F W dito sa Taiwan. Thank you very much. Sana nakatulong ako sa inyo kahit papaano. Kung nagtatanong kayo ano yung mga agencies na pwede ninyong applyan papunta dito sa Taiwan, may video po ako. I-click nyo lang dyan yung uh, home ko and yung channel ko and hanapin nyo dyan yung mga legit na agency. Kasi yun yung makakatulong sa inyo na paalisin kayo dyan sa Pilipinas papunta dito sa Taiwan. Okay? Thank you so much guys for watching and see you in my next vlog. Bye!